Diba? Walang tao ah.
May nakikita ka ba? Kumain ka na?
Hindi pa.
Okay ni mo yan.
Oh, talagang binigyan mo pa ako ah.
Eh, alam ko darating ka. Batugan ka. Oras ng trabaho. Pag-alagala ka eh.
Salamat ah.
Hungarian yan. Paborito mo yan. Alam kong uuwi ka kaya binigyan kita. Kumakanin.
Basta sa akin yan!
Ay! Kaya na pa inaantay ng bata yun eh.
Tang ina mo talaga, big boy. Napakaganda talaga ng coffee shop namin ni Madam Yel. Sa mga gusto mag-event, pwede dito. Napakaganda ng pwesto namin. Ay, nakakain pala kayo dyan. Oh.
Ah, kumain ka na dito, dali. Pagod ako. Gusto ko kumain. Pero siya muna kakain.
Pagod ka? Ha? Ano yan?
Tataihi po ako.
Ah?
Sama mo, sama mo, sama mo.
Sige, wait lang.
Sama mo.
Ba't may pagkain na?
Kuha ka muna. Sa mga gusto mag-event dyan guys, pwede to. Pwede tong never been here kasi tingnan mo naman oh. Oh, napakalaki nung pwesto. Sbirat.
Diba? Walang tao ah.
May nakikita ka ba?
Wala.
Oh, nakawala naman pala eh. Kumain ka na?
Hindi pa.
Okay ni mo yan.
Oh, talagang binigyan mo pa ako ah.
Eh, alam ko darating ka. Batugan ka. Oras ng trabaho. Pag-alagala ka eh.
May pinuntahan lang.
O kaya nga kainin mo na yan. Ikaw, binibigyan na ng pagkain. Ayaw pa.
Salamat ah.
Hungarian yan. Paborito mo yan. Alam kong uuwi ka, kaya binigyan kita. Kumakanin. Itlog.
Basta sa akin yan!
Ay!
Tangina, ba't kinakain mo kasi yan?
Binigyan mo sa akin to eh.
Hindi ko binigyan, may tinitignan lang ako dito tapos biglang ano na oh. Biglang sinusubo mo yan oh.
Ano ba naman pati pagkain sa bata?
Binigyan mo sa akin yan eh.
Kay ano iba yun eh.
Kay Ibo yan oh.
Sabi mo kainin ko.
Wala akong sinasabing ganyan, oy, huwag ka magsinungaling.
Ito, dinadamay mo pa ako sa kalooban mo eh.
O kakainin mo pa, bitawan mo na yung ano.
Tara na, doon tayo sa loob.
Napaka... Madam, hindi, papalit ako na lang, madam.
Kaya na pa inaantay ng bata yun eh.
Tang ina mo talaga, big boy.
Pinahamak mo pa ako ah.
Pinahamak. Kay Baki! Ah, si Kay Baki. Kay Baki!
Tawag ka pa.
Kay Baki! Tangina, nangangain ka ng ulam na hindi sa'yo eh.
Eh, binigay mo sa akin yan eh.
Wala akong binibigay sa'yo.
Ay, mo nag-ayos ako ng motor.
Ano ba tong bata mo? Kinain yung ulam ni Ibo.
Kinain.
Tangina, paano?
Wala akong kinakain, Kuya Baki.
Ikaw pre, paano kung sa ibang tao yan? Paano kung hindi kay Ibo yan?
Oh.
Paano kung sa customer natin yan kinain mo? Baka mamaya, iba, ang daming ulam pa ng mga customer kinain mo, hindi ka na nahuli ha. Kaya pala hindi tinatao to ha. Baka mamaya yung mga pagkain dito kinakain mo.
Sama na ito.
Sumuha na ito.
Kinain mo ba?
Ano?
Hindi.
Kinain niya ba?
Kausapin mo yan.
Binigay niya sa akin niya, Kuya Baki.
Sino paniniwala mo? Ako kapatid mo.
Sabi niya, kainin ko daw eh.
Ayan oh.
Ba't naman kinakain mo yung pagkain ng bata?
Binigay niya nga sa akin niya, Kuya Baki.
Sablay ka boy. Sablay ka boy. Yang kalakasan mo sa ulam, wag mo dalhin dito.
Tapos,
Sablay ka eh.
lakas-lakas sa ulo.
Pabalikin mo na si Kurt. Ayan, kita mo oh. Oh. Inalis mo si Kurt tapos ang pinalit mo, napakalaking tao. Big boy.
Ano, sa mapatitig mo sa akin, palitan mo yan. Kay Ibo yan, kinain ng bata mo. Ayan oh.
Sige, palitan natin.
Papalitan ko.
Botchog. Sablay-sablay.